Akong poster boy ng kanilang sariling kasinungalingan. Ngayon, hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Nagsimula ito nung tumawag si Sec Mina Pangandaman sa akin nung nag-umpisa ang BICAM process last year, 2024. Ang sabi niya, katatapos lang ng meeting nila ni Pangulo at may instructions na mag-insert o magpasok ng 100 billion worth of projects sa BICAM. At sinabi pa ni Sec Mina, you can confirm with Usec Adrian Bersamin dahil magkasama sila sa meeting ni Pangulong BBM noong araw na yon. Tinawagan ko po agad si Usec Adrian Bersamin at tinanong ko kung may instruction nga ba ang Pangulo na magpasok ng 100 billion during their meeting. Ang sabi niya ay totoo nga po. Right after our conversation, tinawagan ko po si dating Speaker Martin Romualdez at nireport ko ang instructions ng Presidente to insert the 100 billion projects. At sinabi niya sa akin, what the President wants, he gets. After ng ilang araw, nag-set po ng meeting si Sec Mina Pangandaman at Usec Adrian Bersamin sa amin ni dating Speaker Martin Romualdez sa Aguado Building in front of Gate 4 ng Malacanang at nandun din po si Usec Jojo Cadiz. During the meeting, binigay po ni Usec Adrian Bersamin ang listahan na worth 100 billion. Tinanong ko po si Usec Adrian kung saan galing ang listahan. Ang sagot niya, galing kay PBBM mismo at binigay niya ito mula sa brown leather bag. Nung sinabi po ni Usec Adrian Bersamin yung brown leather bag, naalala ko noong nasa Singapore kami right after the elections of May 2022 sa Hilton Hotel, kami ni dating Speaker Martin and PBBM habang pauwi at pabalik ng Pilipinas, hinabol ng PSG ang brown leather bag at ang sabi ni PBBM, maiwan na lahat, wag lang ang brown leather bag. Kaya naniwala ko na utos talaga ito ng Pangulo. Pagkatapos ng ilang araw, I informed sina dating Speaker Martin Romualdez, Sec Mina Pangandaman, Usec Adrian Bersamin, and Usec Jojo Cadiz na kung pwede 50 billion lang ang ipasok sa program funds dahil sosobra ang DPWH funds.
Ayan po, magandang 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 araw. Ayan, napakagandang balita naman po ang ating pag-uusapan. Ito po, no, Zaldy Co, nagsalita na po. Ayan, may pasabog. Ito po ang regalo niya kay Martin Romualdez at kay BBM. Eh, samantalang, naku po, Ano ba ngayon? November 14, birthday pa naman ni Martin Romualdez. Tamang-tama. May bagong ano po yun, regalo para sa kanya ni Zaldy Co. <laughs> Ay, nako. Eto na po. Kahit tinatawanan po natin, pero ito po ay napakaseryosong bagay, no? So, ito po ay para sa ating mga mamamayang Pilipino na nagdurusa po dahil sa mga maanumalyang flood control. So, ito na po, nagsalita na po si Zaldy Co. Yan. So, ito po ay galing po sa ano pong multimedia, no? At yung sana po pala, yung kung bago lang kayo sa aking channel, huwag niyo na pong kalimutang mag-subscribe at i-share ang ating channel at i-like na rin po, no? So ito na nga po, nagsalita na nga si Zaldy Co, ngayon pa namang kaarawan ni Martin Romualdez. Pero sa totoo lang po, eh, malaking kaginhawahan po ito para sa mga mamamayang Pilipino na matagal na pong nagdurusa, na matagal na pong umaasa na masagot po ang lahat ng problema ng ating bansa dahil dyan sa mga flood control, anomalya, no? At lalo yung corruption, no? So ito na po yung sagot, no? At ito po ay babanggitin niya po ang pangalan ni Martin Romualdez at pati na po si BBM, no? Ayan po, no? So, bago po ang lahat dyan, ano muna po tayo? Ang tawag dyan, ipasok muna po natin si mga kantang magnanakaw, ano?
Ahon tayo ba o sila? Mga ngiti nila habang nakalubog ka pa sa napuntang bulsa. Pinaghirapan kong mga barya, minumulto na ng mga pangako nyo. Makinig kayo.
Yo,
Nang dahil sa hangarin nyo na makuha ang gusto nyo, kulang pa ba ang sahod nyo? Kaya kayo nagnanakaw. Di ba kayo na Hiya, lalo na sa ibang bansa. Tayo ay nagkagulo dahil sa gawain nyo. Sana ay managot kayo.
At ito naman po yung kantang magnanakaw. Ito po lahat ito, kwento para sa lahat ng mga magnanakaw na ating korap na opisyal, no? So, ito naman po eh kantang Wag Na Oy. Ayan, credits to the real owner, no? Pati na yung mga naunang kanta. Credit po yan sa mga real owner. Bago po tayo pumasok kay Zaldy Co. Napakagandang balita niyan. Ipairepta muna tayo kay Wag Na Oy.
Naniniwala na kay Superman, kisa paniwala ng walang alam. Ang pera kaya laging ganyan, ang kaya nila pagtatakpan dahil ang magnanakaw at ang mandaraya. Lahat pinapangako at maraming umasa. At ang makaupo isa-isa na nagdurusa, eh wala naman pala, puro pabibo at pabongga. Hindi kami tanga na walang pakialam, hindi kami mabobo na walang mga alam, hindi kami tuta na laging sunod-sunuran. Alam namin lahat kung anong katotohanan ng kasaysayan at ang kalokohan. Di na panangutak ng kayamanan. Hindi ko nga alam ang kanila pinaglalaban.
Kaya tayo ngayon.
Basta't makaupo sa upo ang ginagawa ng mga taong sabik na sabik sa kapangyarihan ay nananabik. Huwag mo na hayaan ay kay walang imig. Malabo mga letre at malabo mga titig. Mahilig sa debate, ang daming sinasabi. Maingay siya palagi, bihira ka ng puri. Kaya huwag maniwala, huwag na magtitiwala, wala na makakauto sa inyo. Kaya wag na wag na wag wag na wag na wag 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 na wag na wag wag na wag na wag wag na wag na wag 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 na wag na wag wag na wag na wag wag na wag na wag wag.
Ayan po, narinig niyo po yung mga kantang yan, no? Ayan po, mga patungkol po lahat yan sa mga politician na corrupt na mga magnanakaw. Diba? Ayan. So, bago po tayo recommend sa kay Zaldy Co, no? Ano po kasi ang mangyayari? Tingnan po natin, no? Anong sasabihin niya, no? Yan, isang bomba, pabomba ni Zaldy Co. At yung kung bago lang po kayo sa ating channel, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. Napakahalaga po sa atin yan. Isang subscribe lang po, masayang masaya na po tayo. I-click niyo lang po ang button dyan sa subscribe button. Ayan. So, irekta na po natin dito. Excited na rin po tayong lahat.
Ay nag-deliver papunta sa bahay nila Pangulong Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez. Mag-insert o magpasok ng 100 billion worth of projects sa BICAM. Sana po ay hindi nila ako mapatay bago ko mailabas ang lahat. Ginawa ko lang ang utos sa akin, pero ngayon, handa na akong harapin ang lahat. Ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako. That he will shoot
So, eto po, i-reaction na po natin, no? Kaya pala, sabi ng attorney niya, yung nasa Pilipinas na attorney ni Zaldy Co, may death threat pala siya. Buong akala po natin, ang death threat po niya ay sa mga taong bayan, hindi po pala. Ang death threat niya po pala ay kay na Martin Romualdez yata. Eh no, di umano, yan po ha, ang mga sinasabi niya. O yan. Di umano ha, yan ang sabi niya, death threat na ang kinakatakutan niyang umuwi, yan.
me if I will talk.
Yun.
Gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Para sa bawat Pilipino. Alam ko na buo ang galit ninyo sa akin ngayon. Nauunawaan ko rin kung bakit. Lalo na at malaki ang halagang nakataya. Pero bago kayo humusga, hayaan ninyong ipaliwanag ko ang buong katotohanan. Matagal akong hindi nagsalita dahil may direktang utos sa akin. Huwag nang bumalik ng Pilipinas at manahimik na lamang. Umalis ako noong July 19, 2025 para sa aking medical check-up. Nakaplanong bumalik pagkatapos ng SONA ni Pangulo. Pero habang papauwi na ako, tinawagan ako ni dating Speaker Martin Romualdez at sinabihan, "Stay out of the country. You will be well taken care of as instructed by the President." Noon naniniwala pa ako sa kanila, kaya't hindi ako bumalik. Tumikom ang aking bibig, sumunod ako, pero ang hindi ko alam, ang ibig pala nilang sabihin sa aalagaan ka namin ay gagamitin ako bilang panakip-butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon.
Ginawa nila akong poster boy ng kanilang sariling kasinungalingan. Ngayon, hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Nagsimula ito nung tumawag si Sec Mina Pangandaman sa akin nung nag-umpisa ang BICAM process last year, 2024. Ang sabi niya, katatapos lang ng meeting nila ni Pangulo at may instructions na mag-insert o magpasok ng 100 billion worth of projects sa BICAM. At sinabi pa ni Sec Mina, you can confirm with Usec Adrian Bersamin dahil magkasama sila sa meeting ni Pangulong BBM noong araw na yon. Tinawagan ko po agad si Usec Adrian Bersamin at tinanong ko kung may instruction nga ba ang Pangulo na magpasok ng 100 billion during their meeting. Ang sabi niya ay totoo nga po. Right after our conversation, tinawagan ko po si dating Speaker Martin Romualdez at nireport ko ang instructions ng Presidente to insert the 100 billion projects. At sinabi niya sa akin, what the President wants, he gets. After ng ilang araw, nag-set po ng meeting si Sec Mina Pangandaman at Usec Adrian Bersamin sa amin ni dating Speaker Martin Romualdez sa Aguado Building in front of Gate 4 ng Malacanang at nandun din po si Usec Jojo Cadiz. During the meeting, binigay po ni Usec Adrian Bersamin ang listahan na worth 100 billion. Tinanong ko po si Usec Adrian kung saan galing ang listahan. Ang sagot niya, galing kay PBBM mismo at binigay niya ito mula sa brown leather bag. Nung sinabi po ni Usec Adrian Bersamin yung brown leather bag, naalala ko noong nasa Singapore kami right after the elections of May 2022 sa Hilton Hotel, kami ni dating Speaker Martin and PBBM habang pauwi at pabalik ng Pilipinas, hinabol ng PSG ang brown leather bag at ang sabi ni PBBM, maiwan na lahat, wag lang ang brown leather bag. Kaya naniwala ko na utos talaga ito ng Pangulo. Pagkatapos ng ilang araw, I informed sina dating Speaker Martin Romualdez, Sec Mina Pangandaman, Usec Adrian Bersamin, and Usec Jojo Cadiz na kung pwede 50 billion lang ang ipasok sa program funds dahil sosobra ang DPWH funds versus sa DepEd. In practice, hindi pwede na mas malaki ang budget ng DPWH kaysa edukasyon. And yung balance na 50 billion, ilagay na lang sa unprogrammed funds for the 2025 budget. Dahil Office of the President din ang nagre-release ng lahat ng unprogrammed funds. Pagkatapos ng isang araw, tinawagan ako ni Sec Mina at sinabi ang mensahe ng Pangulo. Ipasok ninyo yan dahil pinangako na sa akin ni Speaker Martin yan at hindi na pwedeng baguhin. Kumbaga, ang utos ng hari hindi pwedeng mabali.
Again, I informed the Speaker and asked clearance about the instructions ng Pangulo. At ang sabi niya, wala tayong magagawa. Kaya po nagtataka ako kung
So yun po, bago po ang lahat, bago po matapos ito, huwag niyo pong kalimutang pindutin ang subscribe button. Hit niyo po ang subscribe button dyan po sa kanan, sa bandang ilalim, no? Ayan. So malapit na pong patapos na to, no? Rekta na po tayo ulit.
bakit sinasabi ni Pangulo na hindi niya makilala ang budget, samantalang lahat na binawas at dinagdag sa mga ahensya ng gobyerno ay humihingi ng approval sa kanya si Sec Mina Pangandaman.
Ayan po, si Secretary Mina Pangandaman, yung pong pinupukpuk lagi po ni Senador Marcoleta. Kilala niyo po yun, no? Ayan, sino pa po sinabi niya? Si Secretary Bersamin. Ayan, sino ba? Kasi Usec Cadiz. Yung hari. Sino pong hari? Si BBM. Ayan. Si Martin Romualdez, hindi pala. Ano lang pala yan? Rookie. Rook. Kumbaga sa chess, rook lang yan, no? Kung anong utos ng hari, di mababali. Yan. So, totoo po yun. Pag utos ng hari, di nababali. Kaya pala si Claire, kung anong sinabi ni BBM, yun na sinasabi. Hindi po nababali. Ano kaya sasabihin po ni Auntie Claire? Auntie Claire, wait! Okay. Yung haba pong ano po, abangan nyo po mga bago nating uploads. Basta pindutin nyo lang po yung notification bell, no? Ayan. Para updated po tayo lagi sa ating mga bagong uploads. Ito na yung pinakamagandang pasabog ng ating bayan, no? Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanood. Ayan, at sa mga subscriber natin. Maraming maraming salamat.